Yan.
Nakita mo ba yung vlog ko?
Oo.
Hindi mo nakita yung vlog ko?
Hindi pa. Ay. Oo. Ay. Yan ang practice. Na, ano ba? Ito? Testing.
Testing. Road test.
Testing yung ano, road test. <laughs> Okay na ang kotse ko.
Kailangan eh,
Oo.
may road test na malayo-layo.
Oh, malayo-layo. Yung malapit sa <laughs>
Katotohanan. Malapit sa katotohanan.
malapit sa katotohanan. Oh, ito, oh, ganda, no?
Hindi na, balik ah.
Oo, balik yung ano niya, no? Kopya.
May lumuwag lang dito kung ano-ano piyesang binili.
Oo.
Paano hindi maano wire dito? Tinanggal nila yung ilaw sa headlight. Di ba naglagay ng maliit, dalawa?
Oo. Oo.
Iniba nila. Sila, sila, no, sila Leo. So, kaya nakawindang-windang wiring nito.
Hmm. Ganda na. Diba? Ayos na yung takbo.
So, tumatakbo kami one eighty.
Oo, one eighty.
eighty lang ang milyahe nito, pero umabot tayo one eighty.
<laughs> Ay, nako. Kailangan ma-road test eh. Para baka sabihin na naman nila, ano eh. Ano, di ba?
Kailangan bumalik tayo.
Oo.
Walang gasolina. <laughs>
Ay, oo nga. Ilang buwan tayo. Mauubos.
Pinapansin ko ah. Pero okay na.
Ayan. Kaya, babalik kami. Wala palang gasolina. <laughs>
Diba? Kaya pala ayaw umatak.
Oo.
Ano? Hindi na.
Ayos na. Ano, maganda pa yung anong ano niya. Oh. Saka kasi pag oras ng lalo na stock, mag-uumido yung ano niyan.
Oo.
Lagay ng gasolina, pati yung sa karburador. Kailangan maandar talaga.
Okay na ang aming road test. Road testing.
Oh, okay.
Uh, balik lang po kami. Dahil wala na kami gasolina.
Babalik kami, wala na kaming gasolina. Mahirap magtulak.
<laughs> Mahirap magtulak. Baka ma-wrecker pa.
Pero, sa, sa condition, okay na.
Ah,
Wala na siyang iniindang karamdaman.
oo. Okay, okay na.
Okay na, okay.
Maganda-ganda ng ano yan.
May gasolina to, eh.
Pangalalay na naman sa gabi. Eh, eh, eh.
Narat-rat ko.
Eh. La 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 li. Testing. Eh, eh. Okay na uli ang aming sasakyan. Salamat po. Ayos po.
Hindi ako para sa akin, ha. Dapat lang talaga humawak nito. Yung mga may lisensya talaga eh. Katulad ko, wala akong lisensya. Ba't ako hawak nito? Di ba?
Oo, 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 oo. Tama lang yun. Sabi mo. Kailangan may, uh, may lisensya.
May lisensya. Magka-problema man.
Oo. Walang ano, may hahabulin.
Oo.
No?
Kaya huli.
Oo.
Mabanggaan ito, wala. Buti pa nga e-bike, may lisensya eh.
Hmm. Ah.
<laughs>
<laughs> Paktay tayo dyan.
Paktay ah. Di pa i-try.
La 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 li. La la, inayos na rin ang kotse ko. Yan ay aking ginhawa na uli sa gabi. Yeah. Now, sa gabi, salamat po.
Magsishifting nga raw sa ano, sa panggabi.
Oo.
Sabi ko, dapat may konsultasyon sa mga tao, di ba?
Oo. Hmm.
Hindi kasi basta-basta yung dadalhin mo sa panggabi yung pang-araw.
Oo.
Sa kanya, paano nyo na yung C C T V kay Prinsesa?
Oo.
Una-una, iba yung galawan sa araw, sa gabi.
Oo.
Tsaka kailangan sabihin. Kasi, eh, kunyari, kulo, ano, kulong uli.
Oh, katulad ko, papayag ba akong panggabi ko? Siyempre, maninibago katawan ko.
Oo. Oo, oo. Kasi yun ang ano eh. Taradiran, tayo'y magkalayo. Ayos na ang kotse-kotse ko. Hinahanap na ako sa base. Nya, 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 nya. Nya, nya. Nya, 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 nya. Nya, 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 nya. Yung pa rin, ang ano, yung pa rin yung suot. <laughs> Tarif na yan. Yung, yung pa rin ang suot nung nagtapon ng basura. <laughs> Ay, nako. Ay.
Saan ba nagtapon?
Yan. Ar, hindi pa rin nag...
Kabalik.
Oh. Okay na. Humingi pa ng kambyo. Humingi pa uli ng kambyo. <laughs> Okay na po. Ayun nga, i-request po natin kay, ano, kay Kap. Mabinyagan.
Ah, lalayo sana kami.
Ah, ah. Ano yan?
Hindi pa sa gasolina namin, dapa eh.
Dapa. <laughs> Baka mamaya magtulak kami doon pabalik. <laughs> Oo. Thank you po.
Araw-araw, pati, pati ba?